Ginawang katatawanan. Yan po ang komento ng maraming um, kongresista dito nga sa kuno ay joke na ng si Sara Duterte na siya daw or, or um, ina-appoint daw niya ang sarili niya bilang designated survivor. Dinideclare niya. So dapat daw ay ipaimbestigahan ito dahil seguridad ng Pangulo ang nakataya dito. Tignan niyo naman. Mm-hmm. Marami. Maraming komento galing sa mga eksperto, sa mga netizens, tungkol nga dito sa statement na ito ni Sara Duterte. At syempre, natural din lang na naandyan yung mga taga-suporta, yung mga tagahimod na si Sara Duterte para gawa ng lusot na naman itong kanyang kuno ay joke lang naman. Mm. Sabi ng isang lawyer, ito yon, you are crazy. Baliw ka. After you assigned yourself as the designated survivor ahead of the upcoming SONA. Hmm, yun. Ulitin natin. Baliw ka. <laughs> Baliw daw. Sabi ito ng isang uh, notable lawyer na hinahangaan din natin, isang lawyer na hindi nagpapagamit sa mga politiko. Siguro ay kilala niyo naman to. Pero tama, ah, dapat talagang paimbestigahan ito at dapat lang, at dapat lang na maging maingat. Ito nasa Malacanang ngayon. Iba po, iba po ang, or iba maglaro eto mga Duterte. Hindi talaga patas maglaro yung mga yan. Sabi naman po ni Senator Trillanes, eto maganda, maganda rin yung sinabi niya eh. It is time to impeach this crazy woman. Mm. Kung ang uh, panawagan at sigaw nitong mga diehard, mga D D S, meron daw bangag na nasa Malacanang. Mukhang ang panawagan ngayon ng mga katulad ni Senator Trillanes at ng mga iba pang uh, personalidad ay baliw etong si Sara Duterte. Baliw. Hmm. Meron din pahayag si, si Senator Risa Hontiveros dito eh. Medyo okay, mas okay ng konti kasi talagang uh, napaka-irresponsible naman kasi ng mga ganitong statement, reckless statement ng pangalawang pangulo, pangalawang pinakamataas na leader or opisyal ng ating bansa. Irresponsible. <laughs> Responsable ka daw, baliw ka, at marami pa pong iba at dapat na nga ma-impeach. Balikan natin itong sinabi ni Senator Trillanes. Hashtag impeach Sara Duterte. Nanawagan si uh, dating Senator Sonny Trillanes sa pagpapatalsik sa pwesto kay Vice President Sara Duterte.
Matapos niyang ipahayag na hindi siya dadalo sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Marcos at pabirong itinalaga ang sarili bilang designated survivor. Kung tutuusin or kung titignan natin, itong mga ganito, papansin lang, eh, no? Um, ito rin ay isang patunay na hindi ganun kalawak ang alam net or kaalaman natin sa Sara Duterte sa mga ganitong bagay. Ang alam lang niya, 'di ba, madalas ay talagang inaalam niyang maigi kung magkano ang fund dito sa isang ahensya na ito. Puro lang pondo ang nasa utak ng mga katulad ni Sara Duterte. Okay sana eh. 'Di ba? Kung talagang para sa ikauunlad ng ng ating bansa, ng isang ahensya, pero hindi eh. Pondo ang habol, ang nasa utak, puro fund. <laughs> Diyos ko po. Good luck.